Sigurado nang may bibili ng ating biik at ako pa ho ang mag-aalaga. May kita pa ho tayo pag naka 4 months. Yun ho. Gayon lamang ho yun. Pakisamahan. Sa pagbibisnes ay kailangan ho ay gumagana rin ang iyong isip kung paano mo mapapalawak. Ayan. Dahil nga ho, marami ang nagtatanong sa akin at gustong magsimula ng pagpapaalaga. Dahil ho sila ay nasa ibang bansa lahat ang nagtatanong sa akin. So ganito naman ho, masasabi ko sa inyo. Pag kayo'y magpapaalaga, kailangan mapagkakatiwalaan yung taong iyon. At nasa puso ang pag-aalaga ng anumang animals. Ari naman ho, masasabi ko ulit. Sa mag-aalaga, kailangan ho ay ang ating isip at puso ay alam nating sariling atin kahit ho hindi tayo ang namumuhunan. Yan ho, yun lamang ang maitulong natin sa nagpipinance. At sa nagpipinance naman ho, ari naman ho, masasabi ko sa inyo, kailangan malawak ang inyong pangunawa at meron din ho kayong experience. Dahil ho ang pagpapaalaga ng baboy, hindi ho laging tubo at hindi ho laging lugi. Yun ho, yun ay laging malaro ang presyo ng baboy. Hindi ho laging kikita, hindi laging malulugi. Yun ho. At sa nagpipinanso, wala ka nang maraming tanong. Ibig sabihin, nagtiwala ka sa pinagpaalagaan mo, ang iyo lamang iisipin ay perang pangbigay ng pambili ng pakain. Iyan ho. Wala ka nang maraming tanong, wala ka nang ganito, ganyan ang gagawin mo, ganito, garni ang gagawin mo. Wala na hong gayon. Dahil nga ho, alam naman natin, parang ako ho, yan. Ako'y nagpapasalamat din sa aking financer dahil ho talagang 100% ang kanyang tiwala sa akin at ang ginagawa lang ho niya talaga, magpadala ng perang pambili ng pakain. Dumiskarte na daw ako kung anong diskarte at ako na ang bahala. Palibasa nga ho'y si Boss Atani napakahaba ng experience sa pagbababoy at siya ho'y magbababoy sa Mindoro. Ayan ho. Kaya ho, ang maganda ngayong nangyari sa akin ay sabi ho ng iba, ay di ikaw ilugi. Ibinibenta mo ng mura ang biik. Ay sa halip na 7,500, Ibebenta mo lang ng 6,000. Ay hindi ho tayo. Oo, sa tutuusin, kung iisipin, talo tayo. Ayan ho, talo. Pero may advantage din ho sa atin. Ay, ang akin ho, mga inahin, eh, pito. Ay di ka ho, pag noon ikuhan, sigurado nang may bibili ng ating biik at ako pa ho ang mag-aalaga, may kita pa ho tayo pag naka 4 months. Yun ho, gayon lamang ho yun, pakisamahan. Sa pagbibisnes, ay kailangan ho ay gumagana rin ang iyong isip kung paano mo mapapalawak. Ayan. Dahil ho, iisipin mo yung malaking kita agad. Sasabihin mo yung bigla ang ikaw na lahat ang mag-aalaga. Ay, kuwan ho, sa kagaya ko ho na hindi gayong kahaba ang pisi, kakaunti ang puhunan, ay kailangan ho'y meron tayong katulong o partner. Ayun ho lamang. At sana'y nasagot ko ang inyong tanong. Maraming maraming salamat ho sa inyong pagtatanong. At may nai-video tayo. Are ho. Are 10 at sa kabila ay pito. Ayan ho. Ayun na, maraming salamat at hapon na. Bye-bye.